Isang babaeng caregiver na tubong Negros Occidental ang ikatlong Filipino casualty ng giyera sa Israel. Samantala, tinututukan na ng pamahalaan ang sitwasyon sa Gaza kung saan higit siyam na pung Pinoy ang nais nang umuwi sa Pilipinas. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Kinumpirma ng Department of Foreign Affairs na isa pang Pilipino ang nasawi sa nagpapatuloy na gulo sa Israel. Ayon sa D F A, ang nasawing Pilipino ay kwarenta y nuwebe anyos na babae mula sa Negros Occidental at isang caregiver. Kabilang umano ito sa mga dumalo sa music festival na unang inatake ng militanteng grupo na Hamas.
Her family is aware, the president is aware. And uh, the, M the Philippine government, of course, is working, yes, is working uh, with the family. The embassy in Israel is in touch with the sisters who are in Kuwait, actually, uh, for the repatriation of remains.
Dahil dito ay umakyat na sa tatlo ang kabuuang bilang ng mga Pilipinong nasawi, habang may tatlo ang naiulat na nawawala at puspusan ang pagtukoy sa kanilang kinaroroonan.
Hopefully, either they're just hiding, ayaw magpakita, or what, or if they were hostages, they're somewhere, if not in Israel, somewhere, maybe in Gaza, uh, and uh, or, or brought to another country, uh, and, and we're talking to governments in the region. So, so uh, uh, we'll spare no effort. However, um, we, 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 we hope, of course, we need prayers, no, also. Um, the, that's why uh, um, it's a, that's why we, we reiterate that the president condemned the strongest possible terms these, these uh, what he called bar barbaric or inhuman terrorist attacks, no, because uh, it targeted civilians, and that's a violation of international law.
Dalawamput dalawang Pilipino naman sa Israel ang nagpahayag ng intensyong makauwi ng Pilipinas dahil sa economic reason matapos mawala ng trabaho dulot ng gulo. Sa October sixteen ng unang batch ng mga makakauwing Pilipino na binubuo ng walong O F W. Walang nakikitang problema ang D F A sa Israel patungkol sa repatriation. Mas tinututukan ang sitwasyon sa Gaza kung saan siyamnapu't dalawang Pilipino roon ang nais ng ma-repatriate.
Not one has been repatriated yet because of the fact that uh, Gaza is under a blockade. But we are working on it. Uh, we are working uh, with our um, partners, diplomatic partners, no, to uh, see if a humanitarian corridor can be opened to allow people to exit through It, obviously, through not, if not the uh, border with Israel, through the Rafah border with Egypt.
Nananatili ang Alert Level two sa Israel o pag-iral ng non-deployment sa naturang bansa, habang Alert Level three sa Gaza o voluntary repatriation. Samantala, sa isang pahayag, sinabi ni National Security Advisor Eduardo Año na magiging prioridad ng Anti-Terrorism Council ang pag-designate sa Hamas bilang terrorist organization dahil na rin sa pagkamatay ng ilang libong sibilyan kung saan kabilang dito ay mga Pilipino. Patrick De Jesus para sa Bayan.